Sa ilalim ng pamumuno naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy III, patuloy ang Kamara sa pagpapaigting ng agrikultura. Partikular na nga sa pagpapaganda sa buhay ng mga magsasaka. Alinsunod pa rin po yan sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang detalye ihatid ni Earl Tobias live mula sa Batasang Pambansa. Earl.
Princess, nasa 1 milyong magsasaka ang makatatanggap ng ₱7,000 cash aid sa susunod na taon. Ipinangako yan ni House Speaker Faustino Bojie Dy kasunod ng napaulat na pagkalugi ng mga magsasaka dahil sa pagbagsak ng presyo ng palay na dulot naman ng sobra-sobrang importasyon ng bigas.
Ikinagagalak kong ipaalam sa ating 2026 national budget, makakatanggap ng direktang cash assistance ang ating pong mga magsasaka na merong bilang na 1 million farmers para sa buong bansang Pilipinas.
Mismo ang House Speaker ang nagsabi na 8 piso per kilo na lang ang benta ng palay ng mga magsasaka sa Isabela, higit na mababa sa dapat sanang 16 to 18 pesos.
Pinapakiusap din natin sa ating pong mahal na Pangulo na lahat sana ng uri ng subsidiya mula sa Department of Agriculture tulad ng seed subsidy ay ibigay na rin cash upang mas madali at direkta itong mapakinabangan ng ating pong mga magsasaka.
Pero paglilinaw ni Speaker Dy, agarang remedyo lang ang cash assistance na yan. Kasabay na rin ang suspensyon ng pag-i-import ng bigas sa bansa hanggang matapos ang taon, batay sa Executive Order 93. Ang permanente at mas pangmatagalang solusyon anya ay ang panunumbalik ng 35% na taripa para sa rice imports sa halip na ang kasalukuyang 15%. Dapat rin anya na kalkuladong maigi kung gaano lang karami ang aangkating bigas at magkaroon ng mekanismo ang DA para matiyak na hindi nito masasagasaan ang lokal na ani. Isusulong din anya ng Kamara ang pagsasabatas ng Rice Act na magpapanumbalik at mas magpapalakas sa kakayahan ng NFA na direktang bumili ng ani ng mga local farmer at itakda sa 25 pesos per kilo ang floor price ng palay para siguradong may kikitain ng mga magsasaka. Ang mga hakbang na yan, halintulad din sa nirerekomendang solusyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel.
Ang kailangan lang natin i-import actually in one year based on projected harvest is 3.6 million tons. No? Para malaman lang ng lahat, as of end of September, naka 3.5 million tons na tayo na importation.
Princess, paliwanag naman ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel, Enero na ulit ng susunod na taon, papayagan niyang importation ng bigas. Pero agad din niyang ihinto pagsapit ng Pebrero hanggang Abril dahil yan ulit ang panahon ng anihan. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.